Laking balita, may mga negative na nangyari.
Oo, sige, may lalabas sa akin na gano'n, oo.
Tapos merong nangyari tungkol sa'yo, ikaw yung pag-uusapan.
Oo, oo. Yeah.
Parang nababalance out yung ano sistema.
Yeah. Pero alam mo tol, mula nang dumating ako sa ganyang level na, pag nakakita na ako ng kwento mula sa ibang celebrities, yung mga gano'n, o ano man, hindi agad ako naniniwala na.
Mhm. Oo.
Kasi naranasan ko na na maging, ako yung nasa kwento sa pinag-uusapan ng bayan, hindi totoo.
Yung pinag-uusapan nila, yeah.
Oh, malayong malayo sa katotohanan. Nagmumukha lang siyang totoo kasi hindi ako sumasagot eh.
Tsaka maraming nagsasabi.
Yes, marami nagsasabi at kilala akong hindi sumasagot kahit anong mangyari.
Mhm.
So, pag nakakita ako ng ibang artist o ano man na nalalagay sa controversial na shit, hindi agad ako naniniwala kung isang side lang yung narinig ko. Kailangan ko munang marinig yung kabilang side. Tsaka ako magde-decide siguro kung maniniwala ako o hindi. Pero yung mga tao kasi isang side lang, enough na sa mga tao marinig nila yung isang side eh. Kaya nga, ang dali nilang mauto kung iisipin mo eh.
Paano madali mauto?
Tol, isipin mo, maniniwala ka sa isang bagay na isang side pa lang naririnig mo. Pero may kwentong lumabas tungkol sa akin.
Mm.
Sinabi ng rapper na to or ng vlogger na to, ano man. Hindi pa nila narinig yung side ko pero naniwala na sila sa sinabi nito. Isipin mo kung
Anong tawag mo sa mga ganun?
adbots, mga ganun. Oo, ganun.
<laughs> Adbot.
Adbots sila. <laughs> Mga to, adbots, oh. Ganun. Oh. So, isipin mo yung tula, di ba? Nagigets mo? Ako hindi ako ganun eh. Ganun ka kadaling mauto. Sobrang nauto sila. Tol, grabe talaga. Yung mga balitang lumabas sa akin, napapailing na lang ako. Ang layo sa katotohanan nito. Parang yung alam lang ng mga to.